Ayan, nagkamali tayo ng bus. Dito na pala. Papuntang immigration, Shinagawa. Dito na pala sa Manaka. Ayan. Bago na. Ayan, parang may mga ano dito. Yes, dito. Dito na lang ako mamaya. Dito sa immigration. Dahil tapos na ako sa immigration, dito ako kakain. Yung mga ano dito, kahit paano. Malapit lang siya sa Shinagawa Eki. So, may mga iba't ibang mga pagkain naman dito. Kaya, try natin. Kakain tayo dito para meron silang kita. Dito, mamili muna tayo kung anong kakainin natin. Anong mayroon. Pansit. Yakiniku. Mga ganon. May ika. Wow. Iba't ibang ano yan. Hotdog. Tapos doon. Mamili tayo kung ano. Ano yan?
Nagutom na ang mami ni Haponesa. Ayan, mamili muna ako ng aking kakainin. Kung ano yan. Masasarap sila. Ano yan eh? Ika. Nokos. Ano ba yun sa English? Nakalimutan ko na. Sa Tagalog, nakalimutan ko na rin. Kayo nang bahala, ha? Kaya ayan ang pinili ko. Kaya mamaya kakain na tayo. Ayan din yung yakisoba, pansit ng Japan. Nagugutom na talaga ako. Hindi na kakayanin ng aking powers kasi tiniis ko lang kanina yung gutom ko. Kasi gusto ko tatapusin muna yung mga pinaprocess ko na mga papers kasi para maisa na yung kain ko. Kaya ayan tuloy, napasubo. Ang dami kong kinain talaga, as in, grabe. Sobrang busog. Tingnan nyo na, oh, oh, ang dami, di ba? Ano siya? 6,000 yen. Oh, 6,000 yen? 600 yen. Tapos yung nokos ay 500 yen. Tapos yung beef naman ay 500 yen. Kaya gumastos din ako ng ano, tapos yung inumin ko ni Hak, 200 yen. So, 600, 1, 2, 1, 3, 1,800 yen din ang nagastos ko sa lunch. Pero so, worth it naman kasi masarap talaga, as in. Ayan, oh. Tapos mayroon silang upuan na pwede ka kakain, doon ka kakain. Tapos yung nasa likod ko, mga ano yan, mga employer yans. Yans, ano ba yans? <laughs> Hindi talaga ako sanay mag-ano, mag-voice record. Pasensya na kayo kasi may sounds kasi dyan. Alam nyo na.
Maano tayo eh. Kaya i-voice over na lang natin. Sana ay intindihin nyo na lang ako ha. Kasi hindi ako talagang mahilig mag-voice over kasi pangit eh. <laughs> Hindi talaga ako marunong. Kaya ayan na po ang kinakain ko for the lunch. Kaya ito, mag-ingat kayo palagi. And thank you for always watching my videos and sa like, comment, at saka sa mga nag-shares. Thank you, thank you talaga ng marami. Kaya ayan, nabusog na ako.
Mali na naman ako ng train, kaya bumaba ako ng Akihabara. Tingnan mo, ang daming ano, laruan. Hulugan nyo lang ng ano yan, mga coins. Tapos pwede na kayo makakuha ng gusto nyo. Sa Akihabara Eki. Akihabara Station. Dito ako sasakay. Kasi nagkamali ako ng sakay. Kasi posible hindi naman siya nagkamali. Hindi naman ako nagkamali kaso lang yung sinakyan ko ay mapalayo ako umiikot. Paikot siya papuntang ano. Paikot papuntang Ueno. Kaya bumaba na lang ako dito sa Akihabara. Tapos mag-Chuo Line lang para mas madali. Diretso na sa Okubo Station. Dadaan pa rin siya ng Shinjuku. Kaya ayan, ito na siya. Akyat na tayo. Akyat na tayo ng hagdanan, guys. <laughs> Kasi nagkamali tayo. Kaya ayan, papunta. Pauwi na po ako. Ang haba ng hagdanan. Ito. Dito ako sasakay.